Tuklasin ang mga banayad na gawi at pagpipilian sa pag-estilo na maaaring magdagdag ng mga taon sa iyong hitsura nang hindi mo namamalayan. Sa komprehensibong gabay na ito, tutuklasin namin ang 12 karaniwang pagkakamali na ginagawa ng mga kababaihang higit sa 50 na maaaring agad na tumanda sa kanilang hitsura, kasama ang mga praktikal na solusyon upang matulungan kang mapanatili ang isang kabataan makulay na hitsura. Mula sa mga lumang makeup technique hanggang sa mga pagpipilian sa wardrobe na hindi na nagsisilbi sa'yo, ang mga insight na ito ay makakatulong sa iyong i-refresh ang iyong estilo at yakapin ang pagtanda ng maganda habang tinitingnan ang iyong pinakamahusay. Maligayang pagbabalik sa aming channel kung saan ipinagdiriwang namin ang kagandahan at karunungan na kasama sa bawat yugto ng buhay. Ngayon, kami ay sumisid sa isang paksa na hindi kapanipaniwalang mahalaga ngunit madalas na nakaligtaan. Pinag-uusapan natin ang mga banayad na bagay na maaaring ginawa ng mga babaeng mahigit sa 50 taon na maaaring magdagdag ng mga taon sa kanilang hitsura nang hindi nila namamalayan. Ngayon, bago tayo magsimula, gusto kong gumawa ng isang bagay na malinaw. Ito ay hindi tungkol sa paghabol sa kabataan o pagtatangkang tumingin muli ng 20. Ito ay tungkol sa hitsura at pakiramdam na ikaw ang pinakamahusay, pinakamasiglang bersyon ng iyong sarili sa anumang edad. Ito ay tungkol sa maliliit na pagsasaayos na maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba sa kung gaano kasariwa, kumpiyansa at ningning ang iyong hitsura sa mundo. Ang pagtanda ay isang magandang paglalakbay at bawat linya ay nagsasabi ng isang kwento ng pagtawa, karunungan at karanasan. Gayunpaman, may ilang mga gawi, mga pagpipili sa pag-estilo at mga gawain sa pagpapaganda na maaaring hindi natin mapapabuti sa halip na pagandahin ang ating natural na kagandahan. Ang magandang balita ay ang karamihan sa mga ito ay mga simpleng pag-aayos na maaaring baguhin ang iyong buong hitsura na may kaunting pagsisikap at gastos. Nasa 50 ka man, ika-60 taon, 70 o higit pa, tutulungan ka ng mga tip na ito na ipakita ang iyong pinakamahusay na mukha habang nananatiling tapat sa kung sino ka. Ang unang bagay na maaaring agad na tumanda sa hitsura ng isang babae ay ang pagsusuot ng foundation na masyadong madilim o ang maling undertone para sa kanyang balat. Habang tumatanda tayo, natural na nagbabago ang ating balat.
Maaari itong maging mas magaan, magkaroon ng iba't ibang mga undertone o magbago ang texture. Maraming kababaihan ang patuloy na gumagamit ng parehong foundation shade na kanilang isinuot sa loob ng maraming taon, hindi napagtatanto na ang kanilang balat ay nagbago. Ang paggamit ng isang pundasyon na masyadong madilim ay maaaring lumikha ng isang mask-like effect na mukhang hindi natural at malupit. Sa katulad na paraan, ang maling tono ay maaaring magmukhang abo, dilaw o kulay rosa sa iyong balat sa hindi magandang paraan. Ang solusyon ay upang makakuha ng regular na pagtutugma ng kulay, perpektong bawat season, dahil maaaring magbago ang iyong balat sa pagkakalanlad sa araw, mga hormone at natural na pagtanda. Bumisita sa isang makeup counter o beauty store kung saan matutulungan ka ng mga profesional na mahanap ang iyong perpektong kapareha. Huwag matakot na humingi ng mga sample na susuriin sa bahay sa natural na liwanag dahil ang pag-iilaw ng tindahan ay maaaring mapanlinlang. Tandaan, ang iyong pundasyon ay dapat mawala sa iyong balat, hindi umupo sa ibabaw nito tulad ng isang maskara. Ang isa pang karaniwang pagkakamali ay ang paggamit ng powder foundation o paglalagay ng masyadong maraming powder sa pangkalahatan. Habang ang pulbos ay maaaring maging mahusay para sa pagkontrol ng langis, habang tayo ay tumatanda at ang ating balat ay nagiging tuyo, ang mabigat na paglalagay ng pulbos ay maaaring tumira sa mga pinong linya at gawing mas kitang-kita. Maaari din itong lumikha ng isang cakey, may petsang hitsura na nagdadagdag ng mga taon sa iyong mukha. Sa halip na powder foundation, isaalang-alang ang paglipat sa isang magaan na likido o cream foundation na nagbibigay ng hydration kasama ng coverage. Kung gumagamit ka ng pulbos, ilapat ito ng matipid at kung kinailangan lamang, tulad ng T-zone. Ang isang light dusting na may malambot na brush ang kailangan mo lang. Isaalang-alang ang paggamit ng isang setting spray sa halip na pulbos upang i-lock sa iyong makeup habang pinapanatili ang isang natural, dewy finish na sumasalamin sa liwanag ng maganda. Ang pangatlong pagkakamali sa pagtanda ay nagsasangkot ng pagpapanatili ng kilay, partikular na sa sobrang pagplucking o pagpapanatili ng sobrang manipis na kilay. Ang mga manipis at sobrang sipit na kilay ay uso noong dekada 90 at unang bahagi ng 2000. Ngunit maaari nilang gawing dating at mas matanda ang mga babaeng nasa hustong gulang kesa sa kanilang mga taon. Habang tayo ay tumatanda, ang ating mga buhok sa kilay ay natural na nagiging mas hiwa-hiwalay at lumalaki ng mas mabagal, kaya ang labis na pagbunot ay nagiging sanhi ng problemang ito. Ang mga manipis na kilay ay maaari ring gawing hindi gaanong natukoy ang bahagi ng mata at tila mas malaki ang noo.
Ang layunin ay upang gumana sa iyong natural na hugis ng kilay habang pinupuno ang mga kalat-kalat na lugar at lumilikha ng isang mas buo, mas kabataan na hitsura. Gumamit ng lapis sa kilay o pulbos na tumutugma sa iyong natural na kulay ng buhok o gumamit ng isang shade na mas magaan kung ang iyong buhok ay masyadong madilim. Punan ang mga puwang ng magaan, parang buhok na mga stroke sa halip na gumuhit ng mga solidong linya. Pag-isipang gawing profesional ang iyong mga kilay upang magkaroon ng magandang pundasyon, pagkatapos ay panatilihin ang mga ito sa bahay na may konting tweezing. Ang paglipat sa pampaganda ng mata, ang paggamit ng maitim, malupit na eyeliner sa paligid ng mga mata ay isa pang karaniwang pagkakamali sa pagtanda. Bagamat ang dramatic na eyeliner ay maaaring magmukhang nakamamanghang sa mas batang mga mukha, maaari nitong gawing mas maliit at mas nakapikit ang mga mature na mata. Ang maitim na liner sa ilalim na linya ng pilikmata, sa partikular, ay maaaring magdrag sa mga mata pababa at lumikha ng mga anino na nagbibigay diin sa mga madiim na bilog o puffiness. Sa halip, subukang gumamit ng mas malambot na diskarte na may brown or charcoal liner sa halip na itim at iwasan ang pagguhit sa buong ilalim na linya ng pilikmata. Kung gusto mong tukuyin ang lower lash line, gumamit ng hubad o flesh-toned liner sa waterline para mas malaki at maliwanag ang iyong mga mata. Sa itaas na linya ng pilikmata, isaalang-alang ang paggawa ng manipis na linya na bahagyang lumakapal patungo sa panlabas na sulok na maaaring lumikha ng bayayad na epekto ng pag-angat. Ang ikalimang aging factor ay ang pagpapabaya sa pangangalaga sa labi at pagpili ng kulay. Habang tumatanda tayo, natural na nawawalan ng volume at kulay ang ating mga labi, nagiging payat at mas maputla. Maraming kababaihan ang nagkakamali sa alinman sa pag-iwas sa kulay ng labi o pagpili ng mga shades na masyadong madilim, masyadong maliwanag o masyadong matte para sa kanilang pagbabago ng mga tampok. Ang napakadilim na kulay ay maaaring gawing mas maliit ang manipis na labi, habang ang sobrang matingkad na kulay ay maaaring magmukhang malupit laban sa mature na balat. Ang mga matte na formula ay maaari ding bigyang diin ang mga pinong linya sa paligid ng bibig. Ang solusyon ay yakapin ang mga kulay ng labi na nagpapaganda sa halip na makipagkumpetensya sa iyong natural na kagandahan. Pumili ng mga shade na 1 hanggang 2 tono na mas malalim kaysa sa iyong natural na kulay ng labi para sa pang-araw-araw na pagsusuot. Ang cream o satin finish ay mas mapagpatawad kaysa sa mga matte na formula at nagbibigay ng hydration.
Huwag kalimutang i-exfoliate ang iyong mga labi ng regular at gumamit ng magandang lip balm upang mapanatili itong makinis at matambok na hitsura. Ang mga pagpipilian sa kulay ng buhok ay kumakatawan sa isa pang makabuluhang salik sa kung gaano tayo katanda o bata. Maraming kababaihan na higit sa 50 ang patuloy na nagpapakulay ng kanilang buhok sa parehong madilim na kulay na ginamit nila sa kanilang 20s at 30s, hindi napagtatanto na habang nagbabago ang kulay ng ating balat sa edad, ang mga madilim na kulay na ito ay maaaring maging masyadong malupit at tumatanda. Ang napakaitim na buhok ay maaaring lumikha ng isang matinding kaibahan laban sa mature na balat na nagbibigay diin sa bawat linya at di kasakdalan. Sa kabilang banda, ang pagpapatubo ng uban na buhok ng walang wastong pangangalaga at pag-estilo ay maaari ding magdagdag ng mga taon kung ang kulay abo ay mapurol, madilaw-dilaw o hindi maayos. Ang susi ay ang paghahanap ng tamang balanse para sa iyong balat at pamumuhay. Pag-isipang gumamit ng ilang shade na mas light kaysa sa iyong orihinal na kulay, magdagdag ng mga highlight o lowlight para sa dimensyon, o yakapin ang iyong natural na kulay abo gamit ang mga tamang toning treatment upang mapanatili itong makulay at pilak sa halip na dilaw o mapurol. Malaki rin ang epekto ng mga pagpipilian sa hairstyle kung gaano tayo katanda. Ang pagpapanatili ng parehong hairstyle sa loob ng mga dekada nang hindi ito ina-update para sa iyong pagbabago ng hugis ng mukha, texture ng buhok o pamumuhay ay maaaring agad na ma-date ang iyong hitsura. Maraming kababaihan na higit sa 50 nananatili sa mga estilo na maaaring mukhang maganda 20 taon na ang nakaraan, ngunit hindi na nambobola ang kanilang mga tampok. Ang napakahabang buhok na walang wastong pag-estilo at pagpapanatili ay maaaring magmukhang mahigpit at tumatanda, habang ang sobrang maikli, matitinding hiwa ay maaaring maging malupit at hindi kaaya-aya. Katulad nito, ang mga hairstyle na kulang sa volume o paggalaw ay maaaring magmukhang droopy at pagod sa mukha. Makipagtulungan sa isang bihasang hairstylist na nakakaunawa sa mature na buhok at maaaring magrekomenda ng mga hiwa at estilo na akma sa kasalukuyang texture ng iyong buhok at sa nagbabagong contour ng iyong mukha. Ang mga regular na trim tuwing 6 hanggang 8 linggo ay magpapanatiling sariwa at sinasadya ng iyong estilo. Kinakatawan ng mga pagpipiliang damit ang marahil ang pinakamaimpluwensyang lugar kung saan ang mga kababaihan ay maaaring tumanda ng hindi nila nalalaman. Ang pagsusuot ng damit na masyadong malaki o walang hugis ay isa sa mga karaniwang pagkakamali.
Maraming kababaihan, habang nagbabago ang kanilang mga katawan sa pagtanda, nagsimulang pumili ng mas maluwag, mas komportableng damit na iniisip na ito ay mas nakakapuri o naaangkop sa edad. Gayunpaman, ang malalaking damit at maluwang na damit ay maaari talagang magmukhang mas malaki at mas luma kaysa sa mga angkop na damit na sumasaklaw sa iyong katawan sa mga tamang lugar. Ang layunin ay hindi magsuot ng masikip na damit, ngunit sa halip na pumili ng mga piraso na may istruktura at ipakita ang iyong silhouette sa isang nakakabigay puri na paraan. Ang mga damit na maayos na nakasuot na tumama sa tamang mga punto sa iyong katawan ay palaging magiging mas makintab at mas bata kesa sa maluwang at walang hugis na mga kasuotan. Sa kabilang dulo ng spectrum, ang pagsusuot ng mga damit na masyadong masikip o masyadong bata para sa iyong kasalukuyang pamumuhay ay maaari ding pagtanda. Ang mga damit na humihila, puwang o gumagawa ng hindi nakakaakit na mga umbok ay makakatawag pansin sa mga lugar na mas gusto mong bawasan. Katulad nito, ang pagsisikap na magbihis ng eksakto tulad ng iyong teenager na anak na babae o apo ay maaaring magmukhang sinusubukan mo ng husto at maaari talagang bigyang diin ang pagkakaiba sa edad sa halip na bawasan ito. Ang susi ay ang paghahanap ng mga estilong naaangkop sa edad na nakakaramdam pa rin ng kasalukuyan at nagpapahayag ng iyong personalidad. Maaaring mangahulugan ito ng pag-update ng mga klasikong piraso gamit ang mga modernong accessory, pagpili ng mga kontemporaryong cut sa mga walang panahong estilo, o paghanap ng mga brand na partikular na tumutugon sa mga babaeng nasa hustong gulang na gustong magmukhang nakaestilong at bago. Ang mga pagpipilian ng kulay sa pananamit ay maaari ding makaapekto sa kung gaano ka katanda o bata. Maraming kababaihan na higit sa 50 tao ang nahuhumaling sa mas madidilim na kulay na iniisip na sila ay mas pumapayat o naaangkop sa kanilang edad. Bagamat ang itim, navy at iba pang madilim na kulay ay maaaring maging sopistikado at elegante, ang pagsusuot lamang ng mga madilim na kulay na malapit sa iyong mukha ay maaaring makapaghugas ng iyong kutis at magmukhang pagod o mas matanda ka. Sa katutulad na paraan, ang pag-iwas sa kulay ay maaaring makaramdam ng petsa at mapurol ang iyong wardrobe. Ang solusyon ay upang isama ang mga kulay na umakma sa iyong kasalukuyang kulay ng balat at kulay ng buhok. Maaaring mangahulugan ito ng pagdaragdag ng mga makukulay na accessory, pagsusuot ng mas matingkad na kulay na malayo sa iyong mukha, o paghahanap ng mga tamang kulay ng mga kulay na akma sa pagbabago ng iyong kutis. Ang mga pagpipilian sa accessory ay maaari ding tumanda ng malaki sa iyong pangkalahatang hitsura.
Ang pagsusuot ng hindi napapanahong mga accessory o walang mga accessory ay maaaring gawin kahit na ang pinaka-nakaistilong damit ay mukhang napitsahan. Kabilang dito ang lahat mula sa mga handbag at sapatos hanggang sa alahas at scarf. Ang napakaliit, pinong alahas ay maaaring mawala sa mga babaeng nasa hustong gulang at hindi makapagbigay ng pahayag, habang ang sobrang laki o usong mga piraso ay maaaring magmukhang nagsisikap kang makasabay sa mga kasalukuyang uso. Katulad nito, ang pagdadala ng parehong estilo ng handbag na ginamit mo sa loob ng mga dekada o pagsusuot ng mga sapatos na pulos praktikal ng walang anumang pagsasaalang-alang para sa estilo ay maaaring magpatanda sa iyong buong hitsura. Ang susi ay ang paghahanap ng mga accessory na nakakaramdam ng kasalukuyan at umakma sa iyong personal na estilo habang naaangkop sa iyong pamumuhay at katawan. Sa wakas, ang pagpapabaya sa skincare o paggamit ng mga maling produkto ng skincare para sa iyong nagbabagong balat ay maaaring makabuluhang makaapekto sa kung gaano katanda ang iyong hitsura. Maraming kababaihan ang patuloy na gumagamit ng parehong skincare routine na itinatag nila sa kanilang 20s or 30s, hindi nag-aayos para sa pagbabago ng kanilang mga pangangailangan sa balat. Habang tayo ay tumatanda, ang ating balat ay gumagawa ng mas kaunting langis, nagiging mas payat, at nawawalan ng elasticity at moisture. Ang paggamit ng mga produktong idinisenyo para sa mamantika o acne-prone na balat kapag ang iyong balat ay tuyo at mature na ngayon ay maaaring hindi produktibo. Katulad nito, ang hindi paggamit ng sunscreen araw-araw o paglaktaw ng moisturizer ay maaaring mapabilis ang nakikitang pagtanda. Ang solusyon ay ang regular na pagsusuri sa iyong skincare routine at ayusin ito para sa mga kasalukuyang pangangailangan ng iyong balat. Ito ay maaaring mangahulugan ng paglipat sa mas maraming hydrating cleansers, paggamit ng mas mayayamang moisturizer, pagsasama ng mga anti-aging ingredients tulad ng retinoids or peptides, at hindi kailanman laktawan ang sunscreen. Ang kagandahan ng pagtugon sa mga karaniwang pagkakamali sa pagtanda na ito ay wala sa mga ito ang nangangailangan ng matinding pagbabago o mamahaling pag-aayos. Ang maliliit na pagsasaayos sa iyong makeup routine, mga pagpipilian sa wardrobe, pag-aalaga ng buhok at skincare ay maaaring gumawa ng mga kapansin-pansing pagkakaiba sa kung gaano kabata at buhay na buhay. Tandaan, ang layunin ay hindi upang magmukhang 20 muli, ngunit sa halip ay magmukhang ang pinakakinis, kumpiyansa at maningning na bersyon ng iyong sarili sa iyong kasalukuyang edad.
Isa sa pinakamahalagang bagay na dapat tandaan ay ang pagtitiwala ay ang pinakakabataang katangian na maaaring taglayin ng sinuman. Kapag maganda ang pakiramdam mo sa hitsura mo, makikita ito sa iyong postura, ngiti at pangkalahatang kilos mo. Ang paglalaan ng oras upang i-update ang iyong kagandahan at mga nakagawiang estilo ay hindi vanity. Ito ay pangangalaga sa sarili at paggalang sa sarili. Karapat-dapat kang tingnan at maramdaman ang iyong pinakamahusay sa bawat yugto ng buhay. Nararapat ding tandaan na ang mga alituntuning ito ay hindi mahigpit na mga panuntunan na dapat sundin ng eksakto. Ang fashion at kagandahan ay mga personal na pagpapahayag ng kung sino ka, at kung ano ang gumagana para sa isang babae ay maaaring hindi gagana para sa isa pa. Ang susi ay ang pagiging bukas sa pagbabago at pag-eksperimento habang nananatiling tapat sa iyong personal na estilo at antas ng kaginhawaan. Huwag matakot sumubok ng mga bagong bagay, humingi ng propesyonal na tulong kung kinakailangan, at gumawa ng mga pagsasaayos na sa tingin mo ay tama para sa iyo. Habang tinatapos natin ang talakayan ngayon, gusto kong bigyang diin na ang pagtanda ng maganda ay hindi nangangahulugan ng pagsuko sa hitsura ng sunod sa moda, kasalukuyan o kaakit-akit. Nangangahulugan ito ng pagbabago sa iyong mga pagpipilian sa estilo upang gumana sa iyong nagbabagong katawan at pamumuhay habang pinapanatili ang iyong pakiramdam ng personal na estilo at kumpiyansa. Ang bawat yugto ng buhay ay nagdadala ng sarili nitong kagandahan at mga pagkakataon para sa pagpapahayag ng sarili. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang mga tip na ito, mangyaring bigyan ang video na ito ng isang thumbs up at ipaalam sa akin sa mga komento kung aling tip ang pinakatumatak sa iyo o kung mayroon kang anumang mga katanungan tungkol sa pagpapatupad ng mga pagbabagong ito. Ang iyong pakikipag-ugnayan ay nakakatulong sa iba pang kababaihan na matuklasan ang nilalamang ito at bumuo ng isang komunidad kung saan maaari tayong lahat na suportahan ang isa't isa sa pagtingin at pakiramdam ng ating pinakamahusay. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang aming pinakabagong mga video sa kagandahan, fashion at mga tips sa pamumuhay para sa mga kababaihang mahigit 50. Bumubuo kami ng isang komunidad ng mga tiwala, nakaistilong kababaihan na naniniwala na ang pinakamagagandang taon ay nasa unahan pa namin at gusto kong maging bahagi ka nito.